Alright, uh, magandang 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 umaga po sa lahat po ng ating mga Facebook followers, viewers, and friends. Hello po sa inyo. Sa naman pong uh, Sunday Adventure Ride ang ating gagawin ngayon. At tayo uh, uh, babiyahe dito mula sa Malolos City hanggang pong uh, D R T. Ayan, uh, wala pa akong plan kung saan sa D R T. Uh, ang plano ko ay doon muna pumunta sa, sa logo ng uh, D R T. Tsaka ako magde-decide kung saan ang magandang mamasyal. <laughs> At ang uh, oras po natin ay makalipas po ang limang minuto bago mag uh, alas sais ng umaga. Ayan, napakaganda ng ating umaga ngayon at uh, maaraw. At uh, sana ay walang magbadya ng ulan. <laughs> Alam mo naman tayo tuwing lumalakad may kakambal palagi na ulan eh. Sa ngayon ay uh, maayos naman. <laughs> At uh, anyway, uh, ito po si uh, Gearhouse Moto signing in. Sama ka sa biyahe ko. Tara, China tayo sa panibagong adventures. Alright, uh, nandito na tayo sa may uh, Plaridel. Uh, dito sa may uh, crossing. Kapag kumaliwa ka dyan ay uh, nandyan yung uh, palengke ng Plaridel. So yung kanan papunta ng Santa Rita exit. Tapos uh, tayo ay pupunta dun sa may sa may uh, bypass road. <laughs> Uh, same way din ang ginawa natin no, last time nung nagpunta tayo ng Bakas River. So ito na yung crossing. So kakanan na tayo. O, di ba? Buti wala pang ganong mga tao. <laughs> Anyway, uh, nandito na tayo ngayon dito sa may bypass road. Ayan. <laughs> Hanggang ngayon nag-iisip pa rin tayo kung saan tayo pupunta dito sa D R T. Pero ang priority muna natin ay uh, makarating tayo dito sa logo ng D R T. Tapos mag-decide na lang tayo kung saan tayo talaga pupunta. Hirap talaga na pag solo ride, no? <laughs> Di alam kung saan pupunta eh. <laughs> Ay nako, walang maisip. Basta mahalaga, makapagtanggal ako ng uh, kati ng paa. Ano mo naman, uh, pagdating ng Sunday, hindi talaga ako mapipirmis talaga rito. <laughs> Gusto kong gumala. Ganon! Ay nako, samantalahin ng uh, mga panahon, yung mga araw.
na bakante ka. Ayan. Ayan ang pinaka-importante dyan. Anyway, ah, dito pa rin tayo sa ano, <laughs> sa bypass road. Woo! Ganda ng bypass road. Para ka nasa ano, no? Para ka nasa expressway. O, di ba, ha? Pero meron pa isang ano, magandang daan, yung uh, paborito kong uh, pinupuntahan ng Bataan. Ayan, no, di ba? Ang ganda kasi ng daan doon, no? Para ka nasa expressway. Ang luwang. Ayun, mga titinda ng mga crab, hipon, sugpo, talaba. Dito nyo ma mabibili yan, dito sa may uh, bypass road ng uh, Plaridel. Oo, di ba? Ang dami niya, ang dami niya mga nagbebenta ng uh, mga ganyan dito sa ano, uh, sa daanan lang. Uh, anyway, overtake muna tayo. <laughs> Kanina pa to eh. Sige. Oh, naka-overtake din. <laughs> Dapat napansin ko yun ah. <laughs> Nakasunod pala tayo sa truck. At uh, dito sa may uh, signal light na hindi gumagana, eh papasok naman tayo dyan pakanan. Papunta naman ng uh, Pandi. Yan. Nakikita na naman natin si Kuya, yung uh, kanyang ukay. <laughs> May titinda ukay doon, gaganda mga original. Uh. <laughs> Ukay. Kuya, shout out sa'yo. Ayan. Ako, dyan ako sigurado may mga size. <laughs> Hirap kasi makahanap ng size ko rito eh. Laki-laki ko kasi. <laughs> Kailangan, kailangan ko talaga mag-diet. Ilang beses ko na sinabi yung ano, magda-diet ako, kaya lang hindi naman matuloy-tuloy. <laughs> Ewan ko nga ba. Ayun o, kaila kuya. Woo! Ang dami nilang mga ukay dito. Punta lang kayo dito. Pagkanto lang ng Pandi. May mga Levi's dyan.
Ito lang yung uh, kalaban dito. Ang dami <laughs> talagang ano, ang daming uh, mga truck. Yeah. Katakot, no? May yung mga aksidente sa mga ganyan eh. Uh, kakatakot. <laughs> Ayun. Oras po natin ay uh, seven na po ng uh, umaga. Isang oras na pala tayo nagbabiyahe. Ganun-ganun lang. Nandito pa rin tayo sa Angat. Ano ba yan? <laughs> Anyway, hindi naman tayo nagmamadali eh. Kumbaga, eh, chill ride tayo. Oh, di ba? Para laging safe. Oh, di ba? Pag tayo masyadong nagmamadali, uh, yung uh, nakikipag-unahan, <laughs> wala namang finish line eh. <laughs> Kumbaga, kailangan natin ng konting disiplina. Yung konti na yon, malaking diferensya nun. Yung uh, mga bagay na may pagkakataon ka na sa iyong sarili na instead na makaiwas sa disgrasya. Alam mo yung mga ganong bagay na konting uh, minuto lang or ano, uh, five minutes, gano'n, magpaubaya ka, at least uh, naging safe ka, di ba? Yung uh, merong mangyayari na biglaan na bakit yung five minutes na yun, uh, hindi ko nailaan na yan tuloy nangyari sa akin. Siyempre, di ba? Ang aksidente, hindi natin nasasabi yan. Anytime, pwede mangyari sa atin. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Baybay, Angat, Bulacan. O, di ba? At uh, ito na yung uh, pinaka pinaka-end yata. Tapos, uh, malapit na tayo sa logo ng uh, uh, D R T. Ayan. So, ayun. Ang uh, usapan natin ay uh, tungkol sa ating uh, <laughs> mga safety. Ayan, katulad niyan. Si, uh, si Kuya ay uh, buti ay uh, nag-ano na siya. Uh, nag-sign siya ng stop. <laughs> Buti nakita natin siya. O, di ba? <laughs> Ayan, dapat eh konting paubaya kasi minsan ganyan yung mga ano eh, mga ibang uh, motorista na ayan, na uh, ayaw nilang magbigay, no?
Parang mga uh, kumakarera. <laughs> Hindi nila alam eh, kapag ganun ang mga style nila, eh para silang nangangarera sa kanilang uh, buhay. Ayan, no, 'di ba? Papunta ng langit. <laughs> Welcome to San Pedro. <laughs> Ayan, kung maaari makaiwas tayo. Yung uh, pagiging ano, pagiging uh, maging maging uh, ano ba tawag doon? Mapagbigay sa kapwa mo, sa kapwa motorista mo. Eh, malaking bagay yun. Tsaka yung ano, no, yung uh, minsan pagka magiging mainitin ang ulo mo, nako, talo ka rito, no? <laughs> Kaya nagkakaroon ng away-away sa daan eh. Yung uh, walang uh, pasensya. Ano ba yung mausapan natin? <laughs> Woo! Malapit na tayo dito sa may uh, logo ng uh, D R T. Ayan. Tingnan natin kung pwede tayong uh, makapag-breakfast doon. <laughs> Yung sa mga kari-kariton lang. <laughs> Anyway, uh, welcome! Doña Remedios Trinidad! Woo! What's up? Ang daming tao. Ano kayang meron? Ah, merong mga pulis siguro. Ah, ano. Ah, wala naman. Naglagay talaga sila ng lona doon, ano? Ah, mukhang masarap ang kainan dito, ah. <laughs> Pero doon tayo, diretso pa rin tayo. Huwag tayo dito sa ano, masyadong uh, crowded. <laughs> Diretso tayo. Hanap na lang tayo ng ano na mapapag-breakfastan. Meron palang namimitik doon. <laughs> Anyway, hanap muna tayo ng uh, makakainan para sa ating uh, breakfast. Meron akong kinakainan dito na uh, goto. Sarap ang uh, tokwa't baboy nila doon. <laughs> Sarap higup-higupin ng ano, nung uh, suka. <laughs> Ay nako. Ay, hanap tayo ng makakainan. Hindi pa natin na-try dito sa may food house ng... Meron ako nakita dito ah. Parang ayun oh, food house. Ah, okay. Pero mas gusto ko yung ano, mas trip ko yung uh, malapit sa kalye. <laughs> Ayun na nga. Ah, ito yun. Ito, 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 ito. Oh, yeah.
Ito ay second time. <laughs> Ayan. Ito, paparada kay ate. No? Ah, scramble. Dito ako madalas kumain sa ano, sa, uh, sa lugar na to. <laughs> Anyway, kain muna tayo, breakfast muna tayo, mga tropa pips. Para at least eh. Lagi ako dito nadaan eh. Dito ako naggugoto. Ah. Kain tayo ng uh, paborito nating uh, tokwa't baboy. O, diba? Kasi pa ba yung pera natin? <laughs> Sa ko. Ito eh, isa sa mga favorite natin eh. Ang ano natin. <laughs> Lugar natin. Dito sa Anli Lugaw. Yan, ten pesos. May eighty-five, Mami Overload. Uh, ano pa bang meron dito? Anli Rice. Be, uh, Bagnet Silog. One Silog. Top Silog. Sisilog. Paris Overload. Oy, sarap. <laughs> Ang daming maano ng kakainan. Anyway, uh, ang dami nating um, inano na kakainan dito sa Jerry's lang to. No? Kumain na rin ako nito dati.
Kain muna tayo dito sa Jerry's ng uh, Doña Remedios Trinidad. Kumbaga, uh, <laughs> Jerry's ng uh, Marilaque, meron din Jerry's ang, uh, <laughs> ang uh, D R T. <laughs> Tokwa't baboy. Crispy yan. Tapos saka lagyan natin ng suka, no? Ayun, tokwa't baboy, suka. Yummy.
Anyway, uh, tapos na tayo mag-breakfast dito sa sa Jerry's. Kumbaga, ang Marilaque meron din Jerry's. Dito rin sa D R T meron din na Jerry's. <laughs> Kain tayo ng uh, tokwa't baboy. Isa sa mga paborito ko. <laughs> Ang sarap kasi ng tokwa't baboy nila, yung baboy crispy crispy. Sarap. <laughs> Ayun na nga, uh, tayo naman ay uh, pabiyahe na. Uh, ang gagawin natin ay maghahanap-hanap kung ano ang pwede nating uh, mapuntahan. Pero ako parang gusto ko lang itong uh, chill ride lang ng gagawin, iikot lang dito sa D R T tapos diretso uwi na rin. <laughs> At uh, kanina doon sa may uh, logo ng uh, D R T, hindi tayo nakapag stop over doon dahil kasi daming mga motor na mga nakaparada rin doon. Hindi na rin tayo nakapagpa-pictures. Anyway, makakapag-pictures din ako dyan balang araw. <laughs> At uh, ayun, diretso na tayo sa ating uh, Sunday uh, adventure ride. Ayan, ay uh, mag-chill ride. Iikutin natin ang uh, buong D R T. <laughs> Pumasok tayo sa entrance, lalabas tayo sa back door. <laughs> Ayan, pa San Miguel. Ah, uh, yeah. Saan na ba tayo? Doon tayo sa uh, ano ba to? Sapang Bulak na yata ito eh. <laughs> Ah, hindi pa pala. Ah, ito pa pala yung uh, pamilihan ng uh, Doña Remedios Trinidad. Yung pinaka munisipyo nila. Uh, at saka yung uh, mga palengke. Ayan. Dito sa may bandang kanan ng kanilang uh, munisipyo. <laughs> Ayan, malapit na tayo. Oy, minto yung truck. Ano kaya? Bakit kaya? Yun. Ayun yung uh, sa bandang kanan, yung munisipyo nila. Napakaliit. <laughs> Sabagay, konti pa lang naman ang populasyon dito sa D R T. <laughs> Hay, napakaganda ng ating uh, panahon ngayon. Uh, medyo makulimlim kaya uh, hindi siya masyadong mainit. Oh, di ba? Masarap mag-ride pag ganito. Wow! <laughs> Pangalawang beses na tayo napitikan na. Unang pitik natin ay dun sa may uh, arch ng uh, Doña Remedios Trinidad. Yun sa may uh, paakyat, paglagpas ng logo. Tapos dito na naman sa may uh, bandang uh, Sapang Bulak. Ayan, meron tayong uh, mga pitik. <laughs> Anyway, uh, shout out nga pala sa lahat po ng ating mga namimitik dito sa Doña Remedios Trinidad. Hello po sa inyo. Yan, uh, ang ating uh, mga pitikero ng uh, Doña Remedios Trinidad. And also shout out na rin kay uh, Zaymax. Kuya, shout out sa iyo. At uh, sa lahat po ng ating mga followers and viewers dito sa Facebook. Ayan, hello po sa inyo. Shout out sa lahat sa ating uh, mga uh, Facebook followers and viewers po. Siyempre kasama ang ating mga friend. O, di ba? At uh, anyway, uh, sino pa ba ang ating uh, isa shout out? Siyempre, ang ating special someone, magagalit yon kapag uh, hindi natin binate yung ating uh, uh, teacher dito sa may Alibago, uh, Masantol, Pampanga. Ayan, si uh, Ma'am Marisa. She is my special someone. O, di ba? <laughs> At uh, yun, uh, ayan, dire-diretso pa rin tayo sa ating biyahe. Habang tayo nagbabiyahe ay uh, nagsha-shout out tayo sa ating uh, mga uh, mga tropa, sa ating <laughs> uh, tawag dito, yung ating mga kaibigan. Ayan, siyempre yung ating uh, Team one fifty. <laughs> Siyempre, di nawawala yan sa ating shout out. O, di ba? <laughs> Ayun, uh, dire-diretso pa rin tayo sa ating uh, Sunday Adventure Ride. Ayan, dito na tayo sa may Sapang Bulak. Alam ko may namimitik din dito. Tingnan natin kung mapitikan tayo. <laughs> Wow. Um, eh, malapit na tayo dito sa may uh, Dreamland. Oh. <laughs> Ganda rin dyan sa may Dreamland. <laughs> Ito, grabe tarik nito, oh. <laughs> Ito yung matarik na part dito eh, mula doon sa kanina. Tapos uh, may tubig-tubig pa. Nako, grabe. Delikado. Ayan. Taas, oh. Grabe, oh. Tarik. <laughs> Woo! Dito ang pinakamagandang uh, takbuhan. <laughs> Ang ganda ng uh, daan eh. Uh, okay pa yung mga espalto niya. Bagong-bago, kaya sarap ng ano eh, mag-banking-banking. <laughs> Kapit na kapit yung gulong.
Saka masyadong ano, walang ganong uh, walang ganong uh, sasakyan at saka hindi crowded ng uh, mga motor. Doon sa Marilaque, grabe. Kaya nagkakaroon ng mga aksidente dahil sa sobrang dami at uh, crowded ng uh, mga motor. Nagkakaidlangan, ayan, nagkakaroon ng uh, nagkakatamaan sila. Ayan, lalo na yung ibang uh, bida-bida. <laughs> Yung uh, pabida, yung uh, banking-banking nila <laughs> na wala sa oras. Ay, nako. Sarap ang buhay sa mundo. Tapos masisira lang ng isang iglap nang dahil lang sa bida-bida ka. <laughs> Ayun, wag ganun. Maaari na mapanatili natin yung uh, pagiging uh, madisiplina, yung uh, tipong uh, yung uh, siyempre yung ibang mga tao din, kailangan din dapat eh iingatan mo rin, hindi lang yung sarili mo. Mahirap yung makadisgrasya ka ng ibang tao, kumbaga nandamay ka pa. <laughs> Eh, sa kabobohan mo. Yun lang. Woo! D R T! Doña Remedios Trinidad! Sunday Adventure! Napakaganda rito, oh. Kaya sa lahat ng uh, motorista na uh, ano, nandito sa Marilaque, tayo kay Rino sa Bulacan, oh. Ang daming bangkingan dito, oh. Nagsisiksikan kayo dyan, eh. Ito maganda, oh. <laughs> May isang maganda dito na lugar, eh. Ayan, oh, yung maraming puno. <laughs> Dadaan tayo dito sa maganda at uh, parang paraiso. O, di ba? Oh, wow. Ganda, di ba? Yung mga puno, no? Ilera. Ganda, ang ganda tingnan, eh. <laughs> Kaya mga grupo ng mga uh, karerista. <laughs> Hmm. Huwag tayo magbida-bida at baka tayo saan pulutin. <laughs> Wow, ang cute! <laughs> Ang cute ng manubela noon. <laughs> Napakatipid naman sa manubela noon. Ang galing naman ni Kuya. <laughs> Ganun, no, kapraso. <laughs> Ano kaya yun, liliko mo? Nang uh, talagang mag-U-turn ka, no? Ay, ewan ko, di ko ma-imagine. <laughs> <laughs> Pero astig siya. <laughs> Ah, di ba? Parang gusto kong hintuan yon. Ganda. May batis ako nakita doon ah. Panalo ah. So nakakatakot, baka mamaya eh manunod na naman tayo sa punso eh. <laughs> Tayo muna tayo, nakakangalay. Woo! Sarap dito, D R T. Yeah. Yung mga anuhan diyan, no? May mga daanan doon sa mga ewan. Ba talaga? Dito pa pala yung tulay. Ikot pa dito, tapos ayan, tulay na. Di ba sabi sa inyo, maganda rito eh. Ay, yung mga aso, mga populasyon ng, ng aso. <laughs> Habulin, habulin tayo, kagatin tayo ni, ano, ni Doggy. <laughs> Ay, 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 Doggy, dito tayo. Para may kuha ulit tayo dito na isang magandang shot. Wow, kita nyo yun, napakaganda, di ba? <laughs> Try natin, pa-picture muna tayo. Anyway, uh, bago tayo uh, umalis dito sa Talbak, yan, dito sa may tulay na to, merong mga photographer dito sa tinatawag nilang Portal S. Yan, madadaanan natin. So magpapa-pictures muna tayo. <laughs> Para meron tayong kumbaga souvenir, o, di ba? Remembrance. <laughs> Ayan, shout out nga pala sa lahat ng mga photographer dito sa D R T. Yan. Ah, tara, Gina tayo. Ang ganda ng ano natin ah. Sunday ah. <laughs> Alright. Dito tayo sa kabila. Biasnan ng Ayun, oh. Ganda, oh. Walang mga photographers sa ngayon. <laughs> Uh, busy sila. Woo! Wow! Walang photographer! <laughs> Oh, sayang. Anyway, marami naman na tayong pictures doon sa kabila eh. Ay. Ganda. Bira, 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 bira. Woohoo, ganda oh. <laughs> Diba? <laughs> Tayo dito sa kabila. Woo. Ayaw na sa kanila. Anyway, uh, ito na yung uh, pinakamaganda rito sa sa D R T, yung uh, <laughs> pa-exit ka na ng uh, pa San Miguel. Ayan, no, diba? Kaya dito na rin tayo magsa-sign out <laughs> sa ating uh, Sunday Adventure Ride. Woo! Makapagtanggal na naman ng uh, kati ng paa. <laughs> Ayun. Anyway, um, maraming salamat sa lahat ng ating mga followers, viewers, and friends. Ayan, no, diba? Sa ating uh, laging uh, pag-like at comment dito sa ating uh, Facebook. Ayan. <laughs> At uh, ayun na nga, at ako'y magsa-sign out na dito para sa ating uh, Sunday uh, Adventure Ride. Ito po si Gearhouse Moto. At uh, magsa-sign out na. Signing out na ako, mga tropa peeps. Bye everyone!